Hi guys, it's me Joven and welcome back sa aking channel. Sa mga bago pa lang sa aking channel, please don't forget to click the subscribe button at pakihit na rin yung notification bell below para lagi kayong updated sa aking new uploaded videos. Sa mga regular na nanonood sa aking mga uploaded videos ay medyo natagalan akong hindi nakapag-upload kasi medyo busy ako dito sa aming shop. Ay so papasilip ko sa inyo yung aming small business dito sa Pilipinas. At sa video ito ay ipapakilala ko sa inyo yung bagong adopted cat namin na stray cat. Ayan, so ikikwento ko sa inyo kung paano siya napunta sa amin. Ito yung bagong adopted cat namin na stray. Ito yung ginawa naming ano, tulugan niya. Ang ano namin, yung unang nilagay namin na ano, na tela ay itong ano, spandex. Ayan o. Ito, ayaw niya. <laughs> Ngayon, meron akong ano, dimple. Ito nilagay ko sa aking likod. Ito muna yung pinagamit ko. Gusto niya cotton eh. Ayan o. Ayan o, ang sarap ng tulog niya. Isa pala siyang lalaki na kuting. Parang ano pa lang siya, uh, one and a half month. Ayan, kapuputol lang namin ng kuko niya kahapon. Ayan o. Oh. Ay, ayaw niya magpa-istorbo. Hmm, tulog ka muna dyan. Si Brando pala kahapon ay iniwan dito siya sa may gilid. Dito, oh, ayan o. Yan. Diyan lang siya. Nakita ko siya dyan ng umaga. Tapos, kinuha ko siya. Yeah, so, kinuha ko siya dito sa aming shop. Ito yung small shop namin dito. Tapos, nag-provide ako ng litter sand niya. Yan muna. Kasi kitten pa naman siya eh. So, tinuruan ko siya kung paano siya magwiwi at saka magdumi dyan. Kahapon pala, ayaw niyang kumain kung ano-ano na yung tinatry ko. Ito yung goat's milk. Guys. At dahil nagtitinda kami ng mga cat food, trinay ko rin ito sa kanya yung ano, Power Cat. Ayan, Power Cat Kitten. Ayaw niya to. Ang gusto niya ay itong Ayuzi na organic salmon. Ayan o. Pakita ko sa inyo yung pang kitten na to. Maliliit yung ano niya, yung cables niya. Ayan o. Oh. Ito yung gusto niya. Mabango siya ito eh. Ang flavor niya ay salmon. Kumakain naman na siya ng cat food. Gustong gusto niya yung ano, Ayusi Kitten. Ayan o. <laughs> Tapos, pinapadede din namin. Ito yung dede niya oh. Hindi nga lang siya masyadong ano, umiinom ng gatas. Ayaw niya ata itong chupon. Kaya dyan na lang siya bumabawi oh. Gutom na gutom siya. Bago ko pala sinubukan itong ano, goat's milk, trinay ko muna ito, ay Ayuzi Pure Natural Organic Kitten Food. Ano siya ito, goat's milk din, tapos may chicken. So, nagustuhan din naman niya ito. Pero for the meantime, ito na lang muna yung papaubos namin kasi na, meron siyang butas.
Sa mga magtatanong naman kung saan titira si Brando, ay dito muna siya sa aming shop kasi hindi namin siya pwedeng ihalo doon sa mga pusa namin sa bahay kasi baka may dala siyang virus or ganun. Mas maganda na isolate muna siya at siguro dito na siya sa shop namin na manirahan. Nagising na si Brando. Meron kasing customer kanina. Ayan siya, si Brando. Brando! Halika na kung mag-sleep muna ikaw. Sleep na ikaw dyan, oh. Oh. Meron din pala kaming ano, ayan, oh, pinapakain na pusa. Pusa sa kapitbahay. <laughs> Ayan, oh. Si ano daw yan, Smiley. Ito yung shop namin, L F B Pet Supplies. Ayan, so ito yung mga paninda namin, cat food, dog food. Ayan, meron kaming wet. Ayan, mga naka-pouch, makainkan. Ayan, at kung ano-ano pa, mga damit. Ayan, leash. Ayan, oh, harness, mga vitamins, mga gamot sa pang-ubo. Oh, ito pa, mga accessories. Sa mga gustong magkaroon din ng negosyo tulad namin, ay comment nyo lang sa may comment section kung ano yung gusto nyo tanungin. Bibigyan ko kayo ng tip kung ano yung gusto nyo malaman. Abangan nyo pa yung mga update ko sa susunod ng mga vlog ko tungkol kay Brando at sa mga alaga naming pusa na twenty-four. Sa mga naghanap pa na ng mga produkto para sa kanilang mga alagang pusa at aso, ay bisitahin nyo lang aming Shopee account na Lovely Fur twenty. Nagtitinda kami ng mga food supplement, shampoo, at mga ibang mga kagamitan para sa mga pusa at aso. Sa mga bago pa lang sa aking channel, please don't forget to click the subscribe button at pakihit na rin yung notification bell below para lagi kayong updated sa aking uploaded videos. I hope you enjoyed this day. Stay humble and be kind. See you next vlog. Bye!